Magpapatupad ng refund ang Meralco sa susunod na buwan matapos ipag-utos ng Energy Regulatory Commission na isaole sa mga consumer ang bahagi ng mabigat na rate adjustment ngayong Pebrero. Aabot sa 57 centavos kada kilowatt hour ang taas sa singil ng Meralco sa electric bill ngayong Pebrero, kung saan malaking bahagi ng taas singil ay dahil sa pagtaas ng fuel cost, partikular sa natural gas. Ayon kay ERC Chairperson Monalisa Dimalanta, hindi dapat ipasa sa lahat ng mga consumer ang malaking pagtaas dahil sa mas mataas na presyo ng natural gas mula sa Malampaya kung hindi pa ito ma-validate kung makatwiran ba ang nasabing taas singil. Sinabi naman ng Meralco sa liham nito sa ERC na inaamin nilang wala pa silang kopya ng bagong gas supply and purchase agreement sa pagitan ng Malampaya at First Gen. Sinabi rin ng Meralco na tatalima sila sa mungkahi ni Dimalanta, ngunit kailangan pang i-compute ng kumpanya kung magkano ang isosole mula sa 57 centavos kada kilowatt hour na taas singil sa kuryente.